Hello guys, good morning. Welcome back to my YouTube channel. So, andito na po tayo ngayon. Today, uh, binabati ko kayong lahat, Luzon, Visayas, Mindanao. So, harvest time na po ngayon ng orange. Kaya, ito po ay tuloy-tuloy na po itong harvest na ito dahil uh, hinog na lahat ang mga orange at tuloy-tuloy na yan, magiging orange orange na siya. So guys, ah, uh, bago ko ipagpatuloy itong aking video ito, sana eh yung kakalimutan mag-like, subscribe, at pindutin ang aking notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga susunod pang mga video. So let's go guys. Dito tayo ngayon sa bayan ng Jeju Island at ito na po, uh, time na ngayon ng harvesting sa mga orange plantation dito sa Jeju. So ayan, umpisahan na po ngayon ang pag-harvest dahil hinog na sila. So tuloy-tuloy na tong pag-harvest na ito. Yan, napakarami guys. So tulad ng sinabi ko sa inyo, yan, igagala ko kayo. Ayan. At sana wala kayong sawang pagsuporta sa aking mga vlog. Tuloy-tuloy tayong magsama-sama. Yun. Napakagaganda ng mga bunga. Pero yung iba hindi pa masyadong hinog. Kaya yan. So tuloy-tuloy na yan kasi gawa nung yan. Lawak itong farm na ito. Yan, kaya yan. Saka marami pa dun sa bandang dulo. Ayan. Ayan. So, ayan. At atin ngayon, uh, nagkakape pa yung aking mga kasamahan. Uh, tapos nila magre-ready to harvest na tayo nito. Kaya karoon tayo ng time para mag-video. Ayan. Gawa tayo uli ng aking content para i-upload ko sa aking YouTube channel. So, yan.
I-prepare pa yung iba. Kaya, so, yan. Yan yung aming gagamitin, mga container, yung mga dilaw na yan. Yan paglalagyan ng orange. Kailangan mapuno yan ngayon gabi. Ngayon araw. So, yan. Kita niyo yung mga bunga. Halos sabit na sa lupa. So, yan. Ngayon na po yung araw talaga ng harbisan. October twelve na po. Ayan. Wow, napakaraming bunga. Ito yung mga bunga niya. Masabit na sa lupa. Tulad ng sinasabi ko sa inyo. Ayan. Wow. Tayo at gagala ko kayo rito sa aming farm. Ayan. So, ayun. Napakarami. Ayan. So, napakaraming bunga. Ayan. Maaga pa ako nagising. Ayan, kita nyo. Ayan, guys. So, maraming bunga. Halos sumait sa lupa. So, ayan. Ayan guys, at uh, paalam na ako sa inyo. Sana ay kayo magsawang mag-support sa akin. So, at mag-uumpisa na kami. So, ayan, at magkakape pa sila. Kaya meron pa tayong pagkakataon na mag-video. So, ayan. Napakaraming bunga guys. So, kikita nyo naman. Ayan. Yun. Ayun. Magandang magandang umaga sa lahat. Ayun. Ayan.
Hinog na hinog na sila. Ayan guys. So guys, uh, morning uli sa lahat. Lagi kong inuulit, sama-sama tayo hanggang sa ako ay makauwi ng Pilipinas. So ayan, tatapusin ko yung harvest dito. So yan na, nandyan na yung aking mga kasama, kaya pasalamatan ko lahat ng sumusuporta sa akin. So bye bye. Thank you for watching.